Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa pagawaan ng longganisa na nakakagawa ng seven hundred kilos ng longganisa sa isang araw. At ang nakakatuwa at nakaka-inspire pa, yung may-ari nito twenty-three years old lang nung nagsimula nito at pinagsasabay pa yung trabaho sa opisina tsaka business niya. Ito ang Hanabi's Meat Shop na nagsimula before pandemic pa, at dahil nga yung owner nito lumaki sa pamilya ng madidiskarte, kaya eventually yung trabaho niya sa opisina iniwan din niya para magsariling business na lang din. At least daw dito kahit mapagod siya para sa sarili na daw niya yung ginagawa niya. Sobrang nakakabilib no, para sa age na twenty-three years old, napaka-business minded na. At alam nyo ba guys, first time ko lang makapunta sa isang pagawaan ng longganisa. Akala ko nung una madali lang siya gawin, napakatrabaho pala at madaming proseso. Nakaka-amaze lang din dahil ganito pala gawin ng longganisa. Una, ilalagay nila yung karne sa loob ng intestine ng baboy, or kung tawagin nila salted hog casing. Then bubuhulin na isa-isa. Pagkatapos, isusmoke pa siya for forty minutes sa oven. Then ilalatag sa table para palamigin at patuyuin.
O C, gusto niya yan.
Para sa mga may sakit na O C D.
<laughs>
Then ipapak na siya per kilo. Tapos tumatagal daw to ng twenty-four hours na wala sa ref kapag bagong luto. Dalawa yung flavor na ginagawa nila, isang garlic at isang hamonado or sweet longganisa. I-check nyo na lang sa Facebook page nila yung price list nila dahil minsan nagbababa sila, nagtataas ng presyo, dahil depende daw sa presyo ng bilihin ngayon. Pero ganun pa man, makakaasa pa rin daw kayo na mababa yung presyo dahil direkta na kayo sa supplier. Nagulat nga ako guys nung sabihin nila na nakaka seven hundred kilos sila ng longganisa at sa isang araw lang yan. Dahil puro bulto daw talaga bumili yung mga customers nila. Meron sa Bicol, Quezon, dito sa Cavite at kung saan saan pang lugar. Marami rin silang resellers at kung interesado kayo maging reseller nila, message nyo lang sila sa Facebook page nila.
Ah, ma'am, kailan po kayo nag-start dito sa longganisa na business nyo?
Bali, nag-start po kami twenty nineteen. Sa twenty nineteen na yon, nagwo-work ako noon, then nagsa-sideline ako ng longganisa. Yung longganisa na yon, sa maliit na machine ko lang siya sinisimulan dati, tapos hanggang sa ilang taon, nag-improve siya, mas dumami yung mga customer. So nagtulong-tulong kaming family para makabili ng machine para mas yung production namin mas dumami.
Bakit longganisa yung...
Yung longganisa, syempre, patok sa mga, mga tao, mura.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, nakahanap tayo ng pagawaan ng pinakapaborito kong pagkain, longganisa. At may dalawang flavor pa sila. Isang garlic flavor at may isang sweet flavor. Yung garlic nila, chicken. Tapos yung hamonado naman nila, pork. At alam nyo ba guys, sa isang araw, nakaka seven hundred to eight hundred kilos sila ng longganisa. Dalawang flavor na yun ah. Sa isang araw pa lang guys. Imagine ninyo. Tapos minsan may mga nagba-bulk orders pa sa kanila. At maraming umu-order sa kanila ng bulto sa iba't ibang lugar. At umaabot pa sila ng Visayas guys. Sobrang nakaka-intriga kung bakit ang lakas ng mga order sa kanila daily. Tignan na natin kung anong lasa. Una muna tayo sa garlic. Yan guys.
Mm. Mm. Gustong-gusto ko yung sakto ng alat niya at pagka-peppery niya. Mm. Sarap ha. Siyempre, try na rin natin with suka. May nakasama pang sibuyas. Try natin. Mm. Sarap. Try naman natin tong, uy, medyo toasted at mainit-init pa. Etong sweet or hamonadong longganisa. At pork yung gamit nila dito. Yan, oh, wow. Sarap ng toasted. Ako, prefer ko pagka nagluluto ng longganisa, toasted. Mm. Oh, wow. Masarap din. Parang ham na longganisa. Masarap. Masarap din na combination. Wow, ah. At masarap, nakadagdag flavor yung pagiging toasted niya. Mm. Sarap nito. Kaya pala marami umorder sa kanila. At dahil toasted nga, medyo crunchy pa. Sarap. Ganito yung luto. Perfect para sa akin. <laughs> Kung may egg lang tsaka sinangag. Perfect, diba? Kasabay. No wonder, kaya favorite ko at ng karamihan, longganisa. <laughs> Mm. Baka gusto niyo po silang imbitahan.
Uh, ini-invite ko po kayo na i-like, i-follow yung page po namin para kung may, may sakali pong orders po kayo, pwede po niyong tingnan, andun din po lahat ng details. Ang page po namin, Hanabi's Meat Shop po. Dito po yung located sa Dasmariñas, Cavite. Message lang po kayo sa page or contact na lang po kayo sa number ko, zero nine three six, one eight three eight, four two one. Kailangan po kapag mag-order po kayo, at least advance po siguro ng at least two days. Kasi po may mga advance order din po na mga ina-accommodate namin mga customer para po mabigay namin yung tamang order para sa inyo.